Noong March 14, 2003, ang 17 years old na si Hannah Foster ay lumabas kasama ang kaibigang si Helen. Nagpaalam sila sa isa't isa sa isang paradahan ng bus, bandang 10:40 ng gabi. Sa halip na sumakay, nagdesisyon si Hannah na maglakad pauwi dahil malapit lang ang bahay nila. Ngunit hindi na siya nakauwi sa kanilang bahay. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, nag-alala ang kanyang mga magulang na sina Hillary at Trevor nang hindi siya umuwi ng bahay, hanggang sumapit ang alas 5 ng umaga noong March 15, dahil hindi sanay ang mga magulang ni Hannah na hindi umuwi ng ganoong oras, at nagsasabi agad kung pupunta siya sa mga kaibigan. Sa kabila ng mga tawag at text, walang sumasagot, bagamat bukas pa ang kanyang cellphone. Sumapit ang 10:30 ng umaga, nagpasya ang mag-asawang Hillary at Trevor na kumontak sa pulisya pagkatapos makipag-usap kay Helen at sa iba pang kaibigan ni Hannah. Nagsimula ang investigasyon matapos ang isang kakaibang tawag sa emergency services. Dahil si Hannah ay menor de edad at ang kanyang ika-18 na kaarawan ay ilang buwan pa lamang ang layo, nagdesisyon ng mga opisyal na simulan agad ang paghahanap sa kanya dahil sa kakaibang kilos niya. Tulad ng karaniwang kaganapan sa ganitong mga insidente, ang huling nakakita sa nawawalang tao ay itinuturing na person of interest. Sa kaso na ito, ito ay ang kaibigan ni Hannah na si Helen. Isinailalim si Helen sa investigasyon ng pulisya sa harap ng kanyang mga magulang. Matibay ang pagpapahayag ni Helen at ito'y naulit lamang ang kanyang sinabi sa mga magulang ni Hannah. Kumpirmado ang kanyang kwento ng mga CCTV camera sa labas ng bar at bus stop ay nagpapatunay na wala siyang kasalanan. Sa kabila ng lahat, hindi na itinuring na interesado sa investigasyon kay Helen sapagkat wala siyang itinatagong kasalanan. Ngayon na alam ng pulisya na wala siyang kinalaman sa pagkawala ni Hannah, kinakailangan nilang maghanap ng ibang ebidensya. Isang investigador ang natuklasan na bukas pa ang cellphone ni Hannah. Noong oras na yon, ito'y nakabukas buong gabi at sa umaga, sa pamamagitan ng mga tawag at mensahe mula sa kanyang mga magulang at kaibigan. Naisipan ng mga pulis na gamitin ito para malaman kung nasaan ang cellphone. Sa bawat tawag o mensahe na natanggap ni Hannah, kumukonekta ang cellphone sa pinakamalapit na communication tower. Sa ganitong paraan, hiningi rin ng mga pulis ang history ng tawag at mensahe mula sa phone company ng babae. Isa sa mga bagay na tumatak sa mga otoridad mula sa record na ito ay ang tawag mula sa emergency number sa England sa maagang oras ng araw ng pagkawala ni Hannah. Sa masusing pagsusuri, napagtanto na ang tawag ay tinutukoy bilang isang silent call. Binuksan ng operator ang tawag subalit walang naririnig na kahit ano sa kabilang linya. Ilan sa mga pulis na technician ang nakarinig ng boses ng isang babae na inakala nilang si Hannah na nakikipag-usap sa isang lalaki.
Ang naturang tawag ay in-decrypt, at ang transcript nito ay iniulat ng media. Gayunpaman, ang orihinal na audio recording ay hindi inilabas. Tila malayo ang cellphone mula sa dalawang tao o ito'y nasa loob ng bag o backpack, kaya't hindi naririnig ng tumatawag, na iniisip na si Hannah ang anumang instruction mula sa operator. Patuloy ang investigasyon kahit na lumampas na sa pag-iimbestiga kay Helen. Batay sa inakala ng pulisya na si Hannah ay naglalakbay sa kotse sa mga oras ng madaling araw. Batay sa tinig at accent ng tumawag, natukoy ng mga pulis na isang matandang lalaking Timog Asyano na nag-iwan sa kanila ng posibleng suspect. Para sa investigasyon, bukas pa ang cellphone ni Hannah nang matuklasan ang tawag at ang lahat ng ulat ay naitala, kaya't posible na matukoy ang kalapit na lugar na lokasyon kung saan maaaring naroroon ang suspect. Ang cellphone ay nasa Portsmouth, 30 km mula kung saan huling nakita si Hannah. Ilang oras ang inabot bago matuklasan ang eksaktong lokasyon. Sa huli, natagpuan ang cellphone ni Hannah sa isang lugar ng pagkuha ng basura, kasama ang kanyang bag. Sa oras na yon, itinuturing na nila ang kaso ni Hannah bilang isang pangingidnap. Ngunit matapos makatagpo ng ilang personal na gamit niya, naisipan nilang maaaring ito ay isang kaso ng pagpatay. Ilang oras ang nakalipas, kinumpirma ng mga investigador. Noong March 16, natagpuan ang bangkay ni Hannah Foster sa kanayunan sa gitna ng kagubatan. Natagpuan ito sa tulong ng malaking pagsisikap ng mga otoridad na nakipagtulungan sa daan-daang tao para suriin ang lahat ng mga lugar kung saan nahanap ang cellphone ng biktima. Nakakabahala na ilang kilometro ang layo ng bangkay mula sa sentro ng recycling kung saan natagpuan ang cellphone at bag, kaya't inakala na ang taong may kagagawan nito ay unang nagtapon ng katawan ni Hannah at saka nagpatuloy sa pagtatapon ng kanyang mga gamit. Ang forensic examination ng bangkay ni Hannah ay nagpapatunay na ang sanhi ng kamatayan ay asphyxia dahil sa strangulation sa mukha at leeg. May mga gasgas din sa katawan ng babae na nagpapahiwatig na siya ay nakipaglaban para sa kanyang buhay. Bukod dito, may iba't ibang hematoma siya sa kanyang ulo at mga binti. Natuklasan din ng forensic na siya ay pinagsamantalahan muna bago ang pagpatay, at nakuha sa DNA sample mula sa kanyang katawan ang maraming semilya. Isinilip ito ng pulisya sa kanilang database ng lahat ng rehistradong kriminal, ngunit walang katiyakan sa resulta ng kanilang paghahanap. Sa crime scene, natagpuan ng mga investigador ang isang sampol na inilagay para sa mga susunod na paghahambing. Walang katiyakan kung sino ang suspect. Kanilang sinuri ang CCTV footage at natuklasan ang isang puting van na konektado sa pagdukot. Ang pansin ay napunta sa isang lalaki, may edad na 35 hanggang 40, mula sa Timog Asya, na nagmamaneho ng puting van, na si Maninder Pal Singh Kohli, isang residente ng India at nasa Southampton, England na walang criminal record.
ay naging pangunahing person of interest. Bagamat may maayos na imahe, kakaibang kilos at may gasgas sa kanyang mukha matapos mawala si Hannah, ay nagdulot ng pagdududa. Sa pagsuri ng kanyang puting van, natagpuan ang mga ebidensyang tumutukoy sa krimen, na nag-udyok ng mas masusing investigasyon. Sa pag-aaral sa likod ng sasakyan, ay nagpakita ng dugo at likidong seminal na parehong tumugma sa sample mula kay Hannah. Ito ay nagbigay bukas ng mga otoridad sa pangunahing suspect sa krimen. Noong March 19, sinugod ng mga pulis ang bahay ni Colley upang tanungin siya, ngunit wala siya roon, sabi ng kanyang asawa. Noong March 18, pumunta raw sa India para bisitahin ang kanyang inang may malubhang sakit. Ang kanyang asawa ay walang kaalaman kung kailan siya babalik. Ang kapatid ng suspect ay pulis sa India, nagdulot ng kaba sa mga investigador. Sa pag-aakala na nagtatago na siya, walang impormasyon mula sa gobyerno ng India. Iniisip ng mga opisyal na tinutulungan siya ng kanyang pamilya. Samantalang inaakusahan siya, ang ama ni Colley ay nanawagan sa telebisyon. Sinasabing dapat magbayad kung sino man ang may kasalanan. Sinasabi ng kapatid ni Colley na inosente ang kanyang kapatid. Sa paglipas ng panahon, wala pang balita kay Colley, na nagdulot ng desperasyon sa mga magulang ni Hannah. Naglakbay sila sa India upang malaman ang katotohanan, nagbigay ng mga interview, at nagdistribute ng flyers. Umaasa na may makakakita kay Colley. Noong 2004, nag-alok ang mga otoridad sa England ng cash reward para sa impormasyon tungkol sa hinahanap na lalaki, na si Colley. Samantala, iniulat ng isang taxi driver na nagkaroon siya ng usapan sa isang lalaking nakamukha ni Colley, na nagpakilalang si Mike, na nagbabakasyon sa India. Sa kabila ng impormasyon ng taxi driver, mahirap pa ring mahanap si Colley. Noong July 15, 2004, natukoy at nahuli ng pulisya sa India si Colley sa isang bus papuntang Nepal, kung saan siya kasama ang kanyang bagong asawa. Dahil sa kakulangan ng extradition treaty ng Nepal sa UK, naging komplikado ang legal na proseso. Si Colley, na may bagong pagkakakilanlan, umamin sa TV ng pagnanakaw, pagsasamantala, at pagpatay kay Hannah Foster. Isiniwalat ang kanyang mga nagawa. Ang sumunod na legal na proseso ay nagtagal ng ilang taon, nang nagtangkang magdulot ng sorpresa sa pamilya ni Hannah. Kinuwento ni Colley, isang taon na ang nakakaraan, sa masalimuot na pangyayari, na record ang kanyang pag-amin. Ngunit kahit nasa India siya, hindi siya agad dinala ng mga otoridad pabalik sa England, kasama ang kanyang kapatid. Nagtagumpay sila sa mahabang laban sa korte, 100 na pagdinig at 35 na apela.
Ang kanyang kapatid, tila siya ang nasa likod ng lahat, nagpahayag sa media na inosente si Colley. Isang kwento ng pagpatay kay Hannah, isang komplikadong plano ng gobyerno, ayon sa kanilang sinasabi. Sa wakas, noong 2007, napagpasyahan na ilabas si Colley para sa paglilitis sa England. Doon, siya'y inaresto at kinasuhan ng kidnapping, pagsasamantala, at pagpatay. Ngunit hindi sumuko si Colley, binago ang kwento, at hindi nagtagumpay. Mula sa plano ng pagtapon ng bangkay, sa kakaibang lugar, hanggang sa pagbabago ng kwento, isinailalim siya sa mahigpit na pagsusuri ng korte, isinagawa ang hypothesis ng prosekusyon, inilarawan ang posibleng nangyari noong gabing iyon, isang kwento ng laban, pag-asa, at ng katotohanan sa gitna ng mga naglalakihang alingawngaw sa kaso ni Colley. Narito ang nangyari bago ang krimen. Nagpaalam sina Hannah at Helen sa bus stop. Hinihintay ni Hannah ang kanyang kaibigan na makasakay sa bus at bago siya umalis. Pagkatapos nito, nagsimula na siyang maglakad pauwi. Walang tao o sasakyan sa paligid niya, kaya siya ay karaniwang naglalakad mag-isa sa gilid ng kalsada. Sa kabilang banda, si Colley ay pabalik mula sa trabaho. Nakita niya si Hannah na naglalakad mag-isa. Nagpasya siyang magmaneho papunta kay Hannah, sakay ng kanyang sasakyan, para kausapin si Hannah. Napagtanto agad ng dalaga na ang lalaki na si Colley ay may balak ng masama, kaya maingat na dinayal ang numero ng emergency. Hindi niya inilapit ang cellphone sa tenga upang sundin ang mga tagubilin ng operator. Naniniwala ang pulisya na ang telepono ni Hannah ay nasa kanyang wallet o sa likod na bulsa ng kanyang pantalon. Kaya naman sobrang tahimik ng tunog sa recording. Maririnig si Hannah na nagsisimulang magsinungaling kay Colley. Ibinigay niya sa kanya ang pangalan at edad ng kanyang kapatid. Nagbibigay sa kanya ng ganap na kakaibang kapitbahayan kaysa sa kung saan siya nakatira kasama ang kanyang mga magulang. Sa madaling salita, ayaw niyang ibigay ang kanyang mga detalye sa isang estranghero. Matapos ibigay ang kanyang mga detalye sa estranghero, biglang kinuha ni Colley si Hannah papasok sa kanyang sasakyan. Hindi alam kung niloko siya nito sa pagsasabing ihahatid niya siya pauwi o pinilit siyang pumasok sa kotse, dahil natapos na ang usapan sa puntong iyon. Naniniwala ang pulisya na nagmaneho siya kasama si Hannah ng ilang kilometro, pagkatapos ay huminto sa isang desyerto na lugar. Nilagay siya sa backseat kung saan siya ay pinagsamantalahan at pagkatapos ay pinatay siya. Nagmaneho pa siya ng ilang kilometro para itapon ang katawan at nagpatuloy sa pagmamaneho hanggang sa makarating siya sa isang garbage collection point. Ayaw niyang dalhin ang kahit anong gamit ni Hannah para walang ebidensya. Hindi siya kayang akusahan ng pulis.
Ngunit ang hindi alam ni Coley ay nakabukas ang cellphone ng dalaga at may sapat na lakas ng baterya upang tumagal ng ilang oras. At iyon ay magiging isang mahalagang detalye sa investigasyon. Matapos tanggalin ang mga gamit ng dalaga, umuwi siya, sumama sa kanyang pamilya at nagpatuloy sa kanyang normal na buhay. Nang makita niyang hinahanap si Hannah, nagpasya siyang pumunta sa India para magtago. Isang pagsubok ang ginanap noong November 25, 2008. Ang lalaki na si Coley ay napatunayang nagkasala sa lahat ng mga kaso at hinatulan ng habambuhay sa bilangguan, na may posibilidad ng parol pagkatapos ng 24 years sa bilangguan. Siya ay 41 years old sa oras ng paghatol, at ang hukom ay nagkomento na si Coley ay hindi makakapag-apply para sa parol hanggang 2032 sa edad na 65. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.